Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chi Rodriguez, Mama Sagali Channel, a faith healer, also mata reader. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of June 20 hanggang June 26 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kaya kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Virgo. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Virgo sign ang ating mga hagilap? So eto na. Tunghayan natin yan. Additional message with the angel spirit guides. So this is the Knight of Wands for the silence. So, sinasabi dito na kailangan tahimik ka lang, no? Kumbaga maging mahinahon. There's a something, a step by step, no? And because there's a near to success, no? May mga bagay na magtatagumpay ka, but you need to be silent, no? And because there's a something, a King of Wands, so something vision, no? You have a vision, either na guys. So maga unti-unti mo masisilayan. Unti-unti mo na makikita ang pagbabago or something, a development, no? An improvement, no? Additional messages. And because there's a Page of Wands, so there's a plan. So there's a something, a good news coming in for you. No, may magandang balita daw dyan, kaya kailangan itong magandang balita na magdadala sa iyo ng something improvement or development ay maaaring panghawakan mo. This is a Three of Pentacles with a collaboration, connections, information, or something, a transaction. So, ibig sabihin, magdadala talaga sa ito ng something, a good news, no? Additional messages. And of course, there is a that Five of Wands, so something a competitor, no? Maraming kakompetensya, maraming taong sumasapaw sa eksena. So, kailangan pangalagaan, proteksyon. Kaya mas maganda ang tahimik ka lang, no? Hindi mo kailangan maging bulgaran. Hindi mo kailangan makipagpaligsahan, but you need to do something na para hindi niya, wala siya makuwang information against sa'yo, no? Para wala siya mapanghawakan. And this is the Four of Cups by re-evaluate or analyze. So may mga bagay na kailangan pag-isipan, na kailangan mong pagmunihan, no? Bago ka tumanggap ng isang offer, kailangan i-evaluate mo muna kung totoo ba o hindi, or kung ano yung hidden agenda ng tao na to o itong bagay na to. 'Di ba ganon? Kumbaga kailangan be assured na walang kumbaga hidden agenda or hindi magandang eksena na nababalot sa bagay na yon. So let's see what is the Knight of Wands.
Nine of Wands represent the World card. So there's a travel, guys. And of course, there's a success, information, accomplishments, development, victory, and of course, prosperity lies ahead. Talagang this is opportunity sa'yo na mababago ng mundo mo. No? The King of Wands represent what? So this is the Temperance for a perfect timing. So ibig sabihin dito, kumbaga unti-unti mo nang nakikita, no? Yung mga posibilidad na mangyayari, maaring unti-unti nang hihilom mo yung mga sugat na nakaraan. Maaring yung mga pinagdaanan mo ay maaaring, kumbaga, magiging kwento na lamang. No? Kumbaga itong the Temperance is something in healing, a divine intervention rather, no? Kumbaga may paalala sa iyo na you need to pay attention to yourself. Additional messages with the Page of Wands represent what? The Two of Pentacles with the balance. So, kailangan mo maging balance, emotional and practical. At sinasabi dito, magbuo ka ng plano na magbibigay sa iyo ng growth and expansion, no? Huwag mong planuhin na kung ano man yung mga nagiging eksena nila sa paligid mo. Kumbaga, tutukan mo yung sarili mo, maging tahimik ka sa bawat actions mo. Additional messages with the Three of Pentacles represent the Five of Pentacles. So there's something financial crisis. Kumbaga, mag-ingat ka sa pakikipag-collaborate, no, pakikipag-transaction, maaring kumbaga mabudol ka, no, maaring kumbaga magdala to sa'yo ng kawalan ng pera, no? Maaring malaking pera mawawala sa'yo kung maniniwala ka dito sa something connection dito. Maaring may ano to eh, may something offer, guys, no? Kumbaga mag-ingat kayo ba there's a something hypnotize or something, kumbaga sales talk, no? Kumbaga maaring makuha kayo ng matatalinhagang salita. Be aware, ha. Nagpaalala ko. There's the Five of Wands represent the Nine of Wands for something slowly but surely, no? Yung sinasabi ko, siguraduhin mo nang sa ganun hindi ka mapahamak. So there's a complication here or something struggles, no? Maaaring sinasabi dito na kailangan siguraduhin mo yung magiging actions mo na maganda yung kalalabasan or magiging maganda ang eksena na yun. Kaya pala this is something a visions here na parang pinapakita sa iyo yung masisilayan or makikita mo sa hinaharap. Kumbaga, be assured or something, tingnan mo yung magiging posibilidad, no? So let's see what is the Four of Cups. Represent ba the Four of Pentacles. See? Evaluate mo, i-analyze mo, protection at pangalagaan mo kung ano man ang meron ka. See? This is something a budgeting or something protect your power, protect your energy. So, ibig sabihin, proteksyonan mo kung ano man ang bagay na merong o hawak-hawak mo. Additional messages with the Knight of Wands and the World card. So this is the Three of Pentacles with the collaboration and connections, guys. So it's either third party or it's either celebrations, no? Maaring magtatagumpay ka, no? Sa tamang proseso ka na with the Knight of Wands, no? Kailangan tahimik ka lang kasi may mga tao sa paligid mo na sumusubaybay sa'yo. The Three of Cups is a third party, collab, three third party with environment, surroundings, no? Depende sa situation, it's either friend, no? Kaya kailangan, kapag may plano ka sa sarili mo, no? Kung alam mong hindi pa nakukuha, sarilihin mo muna. Kapag nandun ka na sa Sa sitwasyon na yun, nakuha mo na yung bagay na yun, saka ka mag-share ng thoughts or information na, ay, nakuha ko na yung ganito, ganyan, oh good, ganon. Huwag yung pinaplano mo pa lang, ginagawa mo pa lang. Kasi there's a something and information with other people na hindi mo masasabi yung takbo ng isip at pananaw nila sa buhay. Kasi may mga bagay na kaya nilang magawa na hindi mo alam na there's a something a curses, no? They can ruin your life, no? Even your plan. So kaya kailangan maging sigurista tayo. The King of Wands and of course the Temperance represent the Queen of Wands by confidence, no? Stability. So magdadala to sa'yo ng magandang kumpiyansa sa sarili, no? Kumbaga, ibu-boost yung confidence mo dito, even your spiritual, no? Kumbaga, fighting spirit like that, na maaaring ibuboost. And of course, let's see what is the Page of Wands and of course, the Two of Pentacles. Represent the Ten of Cups with that happiness, no? With the family related. Maaaring magiging masaya ang pamilya mo. Maaaring itong balita na to magdadala sa'yo ng balanse pagdating sa family related, ganon. Additional messages with the Three of Pentacles and of course, the Five of Pentacles. Anong eksena nito pagdating sa finances, guys, no? And because, oh my God, there's a Knight of Swords, anxiety, sleepless night. I told you, magbibigay ng depression sa iyo, stress to, ha. Maging aware ka sa panghahawakan mong, ano ha, transaction, guys. And because there's a pay, oh, see, investment. So see, this is the Knight of Swords and because the Page of Pentacles with an investment. So, guys ha, kumbaga, naku, maghanda kayo. Meron ditong babala. Babala na baka mapunta kayo sa alanganin sitwasyon or masayang inyong pinaghirapan or pera. So, the Five of Wands and because the Knight of Wands represent what? The Three of Wands. So, waiting for result or waiting for ship, no? Kumbaga, alamin mo yung magiging resulta o mas maganda yung naghihintay ka. Huwag mong pinipilit yung isang bagay, no? Kumbaga, baka naghahanap ka ng mag-i-invest ng ganito, ganyan. Kumbaga, mas maganda ibigay sa'yo ng universe, no? Kung yung opportunity na yun ay para sa'yo. So, the Four of Cups and because the Four of Pentacles represent the, okay, the Two of Wands. So, there's a choices, no? Kumbaga, may pagpipilian ka dito, kaya kailangan ha, kumbaga, marami oportunidad na papasok sa'yo, pero kailangan mong i-evaluate yung lahat ng bagay na yon. Hindi pwedeng ura-urada ka dito, ha? Kumbaga, bigay sa'yo, pero, ah, sige, okay na yan. Ah, sige, ilaban natin yan. Huwag ganon. Kailangan marunong ka mag-evaluate or i-analyze mo lahat ng mga sitwasyon mo. Additional messages about sa outcome. So this is the Ten of Wands, so something burden, responsibility or obligation. Marami kang responsibilidad, marami kang obligasyon. This is the Ace of Swords with the breakthrough, no? Kumbaga dahil sa ginawa mong sacrifices or dahil sa kabutihang ginawa mo from the past ay maaaring magtagumpay ka sa larangan na ninanais mo, no? Additional messages for the outcome. So this is the Sun card. See? Bibigyan ka ng magandang kalalabasan. See, the Sun card represent the success, prosperity, and wealth. No? Talagang bibigyan ka ng magandang buhay dito, ha. Sige nga, alamin natin at tuklasin natin kung anong eksena mo pagdating sa career.
Sa career mo naman, there's a Hierophant for a lesson learned. So, something education. Matuto ka na, no? Parang may ano dito, may paalala sa'yo na nangyari sa nakaraan na may mga pinagdaanan ka na wag mo nang ulit maulit yung ganon, yung sitwasyon, no? And because this is the Nine of Pentacles, maging secure ka pagdating sa finances. No, masyado ka nabudol ata, nagpautang ka, hindi ka binayaran, no? And of course, the Star card for healing and miracle. So, maaaring magkaroon ng pagyabong, especially, no? Basta dun sa tao na yon. Kumbaga, nangutang sa'yo yon at nangungutang ulit sa'yo, ay nako, matauhan ka ha, huwag kang syunga, no? Kailangan maliwanagan ka sa ganong eksena, no? Kailangan pag ganon ng tao na yon, ay day, marunong kuya, marunong ka dumedma ha. Huwag puro oo, sige. Oh, hindi tayong ano na, kumbaga, nandun tayo sa kawang gawa, pero, 'di ba, kailangan na maging ano ka rin, maging practical ka sa sarili mo. Hindi mo pwedeng, 'di ba, bigay ng bigay ng bonggang-bongga. Baka at the end of the time, ikaw yung mahirapan. Additional messages about naman sa love life. So this is something, wow! This is a Hermit card with a soul searching and a soul enlightenment or soul awakening. So may mga bagay dito na pagbubuklod din kayo ng Panginoon ng ating universe. The Four of Wands is something celebration. A wedding. So guys, isa kay kakasal ka ha. Magkakaroon ng higher level of commitment. May magpo-propose or something. Magkakaroon ka ng partnership dito. Additional messages about naman tayo sa health. Sa health mo naman, there's a the Moon card. So, there's a truth reveal. Meron ditong, kumbaga, merong nangyayari behind your back about sa health issues mo. No, be aware, guys, no? And the Seven of Wands. So, see, protection at pangalagaan mo, no? May gumagawa sa'yo ng hindi maganda dito. Kaya this is a something, or problem for your health, no? Tinarget ka nito sa health issues mo. Tapos ka na for karmic relationship, guys. Kumbaga, nasa karmic relationship ka, but you done, no? Natapos na. Then, of course, let's see what is additional messages about naman tayo sa love life, no? We have a Mystic Love Oracle card. So, tignan natin anong pasabog sa'yo pagdating sa love life. But this is additional messages, guys. No? Gusto ko kasi yung mas ano, 'di ba? Mas pasabog at mas maraming information. Additional messages about sa love life. Tatlong cards to, guys, ah. At sinasabi sa'yo dito, there's a keeping secret. So, see, there's a lie. Oh my God. Some of you, no, meron dito nagsisinungaling pagdating sa love life, no? There's a keeping secrets, no? May tinatago tong person mo sa'yo. And there's a relationship connecting, no? Maaring, kumbaga may connection kayo with your, kumbaga meron na kayong partnership or something higher level commitment, no? Additional messages. So, there's an happiness, bliss of happiness. So, magiging masaya ka. Siguro dahil may nangyari sa nakaraan, kaya siguro there's a something of keep it secret, no? Kumbaga, may tinago to sa nakaraan niya, no? Kumbaga, Pinanghawakan niya to kasi ayaw niyang masira ang inyong relationship. Okay, let's see what is additional messages. So we have another Money Move Oracle deck for a money and career. So this is just something opportunity for you to have this, no? Kumbaga kailangan, kumbaga binibigyan ko ng opportunity yung mga Virgo signs din na para madagdagan din ang eksena nila pagdating sa career. Kasi maraming gustong madagdagan ng information eh, no? So let's see, ano, alamin natin yan ang eksena mo pagdating sa career and money. Additional messages for money and of course career. And there's a something investment. I told you so. Diba? There's a something investment dito. Oh, diba? Isa lang yung kini-clear out. Investment made will have positive result that will bring prosperity. Invest, oh, see? Invest wisely. Oh, alam mo na. Diba? Additional messages. Nagki-clear out, guys. Ang galing, ha? And there is a shedding, no? Time to set higher goals. <coughs> Reducing losses, elimination, and completing a new metamorphosis. No? Kailangan i-reduce mo yung mga bagay na nawawala sa'yo, no? Kumbaga, wag mo panghinayangan yan. Mas maganda tingnan mo yung other side o kumbaga basta magiging, kumbaga, there's a something snake dito na parang mag-ingat ka sa lason or mag-ingat ka sa ahas, no? Traidor. Ay, yung sinasabi ko sa'yo, di ba? <coughs> And there's a duality, no? So there's a do not forget about the dual nature of people. Don't lose your vigilance. So, ibig sabihin nito, kumbaga, kailangan tignan mo yung higher self mo, no? Even your, ano, yung inner self, no, rather. Kumbaga sinasabi dito, kailangan palawakin mo ang kaisipan mo sa lahat ng bagay na to, no? Huwag mong kalimutan yung pagiging mabuting tao mo at yung, kumbaga, kailangan mo rin ng mga magagandang tao sa paligid mo, yung makakausap mo ng maayos, no? Additional messages, no? About naman tayo sa magical fairy messages. And there's a connect with the natures, no? Kumbaga sinasabi dito, kumbaga kinokonekta ka about sa nature. Ito yung sinasabi ko, di ba kanina with the shell, with the duality, no? Kumbaga kailangan mo ng unwind or kailangan mo ng sariwang hangin or kailangan mo ng halimuyak ng ano, ng mga dagat, ganun. And there is something daughter, no? May kinalaman sa daughter mo dito, ha? Be aware. Ano to eksena ng daughter mo dito? Or magkakaroon ka ng daughter either, guys. Additional messages for synchronicities.
First synchronicities, let's see. So there's a star card. Wow! There's a wish fulfillment. So double clarification ha, matutupad yung mga pangarap mo. Guys, ang ganda ng reading mo. There's the sun, the moon, and of course, the sun, the moon, and star. So nagre-represent to, guys, ng line up. So ibig sabihin, naka-line up na lahat ng mga mangyayari sa buhay mo. Kaya maghanda ka ha. There's a magician. So there's a power by God. So ibig sabihin talagang nakalaan talaga yung mangyayari na sa'yo. So ibig sabihin nakatadhana na at nakalaan na, no? There's a itinakda. And there's a something persistent, no? Kailangan magpatuloy ka, no? Kailangan, kumbaga, maging consistent ka sa ginagawa mo. Hindi ka pwedeng tamarin, hindi ka pwedeng, kumbaga, magpaiba-iba ng mood. Hindi pwede. Kailangan tumutok ka sa kung ano man yung mga bibigay sa'yo ng growth and expansion sa'yo. So, let's see what is the Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card, represent what? So, there's an information with the receive. So, marami kang matatanggap dito, guys. And there's an autumn harvest time. Wow! At the same time, there's a comfort zone. See, ito pa sa nagbibigay balakid, no? Yung takot, no, at pangamba mo, no? Isa yan. Maaaring, kumbaga, may mga bagay na kinakatakutan ka sa sarili mo or kumbaga, nawawalan ka ng kumpiyansa, no? Yung ganong eksena, kailangan labanan mo yon. Additional messages tayo for Archangel Michael. For Archangel Michael messages, focus upon divine perfect health. No? Kailangan mo mag-focus sa sarili mo, sa health mo, ha? And keep your eyes on your target intention, no? Tumutok ka sa mga, so kung ano ba talaga yung plano mo sa buhay mo. Huwag mo isipin yung mga sasabihin ng iba, ha? Hindi ka dapat nagpapa-apekto sa mga ganong tao. And there's a something, you're, oh my God, you're on the right path. Nasa tamang direksyon ka, hindi ka naliligaw, ha? So, ibig sabihin, mangyayari na to sa buhay mo. Ang ganda, guys. Oh my God. So, let's see what is the chakra messages. And the growth, no? Magkakaroon ka ng growth and expansion. And there's a despondence, no? Kumbaga, wag mong hayaan na ang mga tao sa paligid mo ang magbigay sa'yo ng ikababagsak mo. Parang gano'n. Parang inaano ka nila, eh, parang dinidistract ka nila, gano'n. And there's an acceptance. Marunong ka tumanggap dapat na, kumbaga tanggapin mo lang yung mga bagay na kaya mong gawin. And because there's a something inner voice, no? Yung mga guidance mo sa paligid mo. May gabay ka sa paligid mo, tanggapin mo, ha? There's an offer for you na kailangan mong pakinggan. There's an inner self or inner calling or something, an inner voice. So let's see what is the angel's answer. And there's a not the right time. So may mga bagay na hindi pa napapanahon. Kaya huwag ka nagmamadali, ha? The more nagmamadali ka, the more na gusto mo mangyari, hindi mangyayari yon. Surrender to the divine. So there's a get more information. Marami ka pang dapat matutunan. Marami ka pang dapat malaman. And there's a don't stop. No, huwag kang hihinto, tuloy-tuloy mo lang ha. Minsan napapanghinaan ka ng loob, pero huwag kang susuko, no?
There's a relationship, no, connected din about sa relasyon nyo. And there's a freedom. So, say, makakalaya ka na sa mundong magulo, no? And there's an empathy, no? There's an other side of situation that tinitignan mo yung both sides, ha? Huwag kang one-sided lang, hindi pwedeng ganon. Hindi pwedeng puro nega. Dapat nega and positive ka. Kaya kailangan, yung sa negative, kumbaga magdudulot sa'yo yun ng ano, kumbaga makakakuha ka ng something information dyan na parang mas pagyabungin mo pa, na mas pursigihin mo pa at may mga bagay na kailangan mo iwasan. At yung positive energy naman yung magdadala sa'yo paghila, pag-angat ng mga pagtupad ng mga pangarap. Ganon. Let's see what is the Moonology. And there's, I told you, surrender to the divine, di ba? Kailangan mo i-surrender lahat ng mga bagay na yan. And there's a you are good enough. No, sapat ka na eh. Huwag kang umaarte dyan, sapat ka na. And there's a, your commitment is being tested. No? Pagdating sa pag-ibig, alam mo na kung paano magmahal. Alam mo na kung paano mahalin. Kumbaga sinasabi lang sa'yo dito na may mga tao lang talaga na iiwan kapag talaga, di ba? Kumbaga, hindi para sa'yo, no? Kumbaga kahit na ilaban mo, no? Ilaban mo siya, may mga bagay na hindi ka niya ilalaban. There's a something meditate and contemplate, no? Kumbaga, surrender mo sa ating Poong Maykapal, magdasal ka, magmuni-muni ka. Kumbaga, <coughs> sabihin mo sa ating Panginoon na ibigay sa'yo kung sino talaga yung para sa'yo. Yung pangmatagalan na ipaglalaban ka na kung sino ka at kung ano man ang meron ka. Ganon. Even your flaws, no? So let's see what is the energy. Represent what? First chakra, Archangel Michael. So, aha. Kaya nandito si Archangel Michael to protect you, no, from harm people. No, kaya siguro kumbaga nandito ang ating Archangel Michael para alisin ka sa mga taong hindi makakabuti sa iyo, para ilagay ka sa mga bagay na makakabuti sa iyo. Ganon. So let's see. One more card pa raw. Okay, thank you, Angel Spirit. So there's an information with the Healer of the Ages, no? Kumbaga, hihilumin lahat ng mga sugat na nakaraan kahit na gaano katagal, no? Kumbaga, kahit gaano pa katagal pang lumipas yung mga panahon na yan, kumbaga, hihilumin niya na hanggang sa tuluyan ng mawala at maglaho, no? Yung sakit ng nakaraan. So let's see what is the Romance Angels. And there's a deception. Mag-ingat ka ha. Pagdating sa love life, meron dyan, there's a false mask, no? Meron nagpapanggap. There's, ito yung sinasabi ng some other people na there's a keeping secret. So there's a deception. No, meron dyan, there's a something, a lying, cheating on you, no? And of course, sinasabi naman dito, there's a past life relationship. Some of you naman, there's a reconciliation. May magbabalik, no? Some of you naman, kumbaga nagtagpo na kayo before, maaaring magtagpo ulit kayo sa eksena na to. Additional messages. And there is a something survival, no? Kumbaga, lagi ka na lang makakaligtas sa lahat ng hamon ng buhay. And there's a something, a guardian, no? Kumbaga, ginagabay at tinuturo sa iyo yung tamang daan. Kung anong pintuan yung mga tatahakin mo.
And there's a perseverance, empowerment. Nabibigyan ka ng kalakasan ng pagtsatsaga, no? Na kailangan mo magtiyaga sa kung ano man ang meron ka. Huwag mong minamadali at huwag ka masyadong agresibo, no? Kumbaga, pag the more ka nagmamadali, magkakamali at magkakamali ka. So let's see what is Archangel Raphael. And meditation. So kailangan mo mag-meditate, no? Nang sa ganun palawakin ang iyong spiritual, no? And there's an increased energy. See, kailangan mo palawakin ang spiritual mo para na sa ganun mailayo ka sa hindi magagandang eksena, no? Additional messages for Angel Spirit Guides. And of course, there's a freedom. So may paglaya talaga. So makakalaya ka sa lahat ng worries mo in all aspects, no? All areas of your life, no? Makakalaya ka na. And spiritual teacher, kailangan mo lang ng albularyo na tutulong sa'yo paano, para sa paglaya na to. Oh my God! Ito na yung paglaya. Ito na yan. Ito na. Ito na. Additional messages. And there's an earth school for higher learning. No, this is a life lesson. Marami ka na nangyari. Tapos, marami nang life lesson na sa maraming pinagdaanan ka sa buhay, no? And of course, there's a soul growth na about sa spiritual, mukhang pinapalakas at pinapatibay ka about sa spirituality and study, marami kang matututunan. And of course, the higher calling, parang tinatawagan ka ng ating angel spirit na you need to pay attention. Ah, di ba? Alam niyo na. And of course, there's an information with deep cellular healing. See, I told you. There is a physical and emotional healing. Magkakaroon ka ng double healing dito, guys. Sa lahat ng aspeto. Kabog! Additional messages for Jesus Loving Quotes. Oh my God! I told you so! Heal the sick that they're in, say unto them, the kingdom of God is coming to you. So see, paggagalingin ka muna ng ating Panginoon sa mga sugat na pinagdaanan bago niya ibigay sa iyo yung opportunity na alam niya kung paano ka niya pagyayabungin. Parang, alam niyo guys, parang ang pinaka, ano nito, no, explanation dito, yung parang binibigay niya muna sa iyo yung mga bagay na mararanasan mo. Pag naranasan mo na yung masasaktan ka eventually, di ba? Pag nasaktan ka, may sugat yun na magbibigay sa iyo ng kalakasan, no? Doon niya huhugutin yung bagay na yun para maging matibay at maging malakas ka. At yung bagay na yun, pagka humilom yun, yun yung magiging kalakasan mo at the end of the time. Ganon. Kumbaga, pain is your strength. Strength is your power. Ganon. So, let's see what is the angel's number. So, let's see what is the angel's number.
0330 for lucky ship. So see, this is a lucky ship. Pursue your goals and get what you want. It will provide wonderful benefits for you and people you hold dear. Your ability to communicate is proving at this time, which will make it easier for you to interact with a broad spectator or individual. So see, kayang-kaya mong dalhin yung sarili mo sa isang bagay na or sa isang situation na pagyayabungin mo. Kasi minsan kasi, kumbaga hindi mo tinatanggap yung offer ng ating angel spirit. Kaya napupunta ka sa sitwasyon na hindi magandang eksena. So ibig sabihin dito, kailangan mo tanggapin yung isang bagay. No, minsan kasi kahit na masakit, pinipilit natin. No, kumbaga ayaw natin tanggapin yung katotohanan, no? Ayaw natin tanggapin yung isang bagay na alam natin na magdadala sa atin ng magandang eksena. Ngayon, kumbaga, unti-unti mo nang tanggapin, unti-unti mo nang mahalin yung isang bagay na kung ano man ang pangit at magandang eksena mo. So let's see what is the messages of life. Messages of life represent what? Master of Life. So see, this is the Master of Life. Talagang, di ba, minamaster niya muna yung buhay na ibibigay niya sa'yo at buhay na inilaan niya sa'yo bago mo maranasan o yung bago mo malanghap yung sariwa ng tagumpay, yung sariwang hangin, yung parang malanghap yung tagumpay na, ganun na, parang nakalaya ka na sa lahat ng eksena. So this is it. I dedicate my strength to divine with me, aligning myself with the true sovereign of my life. My ego step aside as I listen to inner voice and act accordance with the truth I hear. In this way, I become the master of life. I live by binding humility and grace and love for the glory of God. So see, ila-align ka ng ating Panginoon sa mga bagay na alam niya makakabuti sa'yo. Minsan kasi yung ego pride natin, yan yung nagsisilbing balakid, kaya hindi tayo nagtatagumpay eh, no? Kumbaga, ayaw natin yung gawin yung kasi, kumbaga, mas inisip natin yung sa atin, no? Minsan kasi dapat sinusurrender mo lahat ng mga bagay na mangyayari sa'yo, no? Kumbaga sinasabi sa'yo dito, tanggapin mo yung offer ng ating Panginoon kung ano yung mga bagay na inihahain niya sa'yo, no? Kung tanggapin mo yung bagay na plano niya. Kasi alam niya mas maganda ang plano niya kaysa sa'yo, no? Kumbaga, dadalhin ka sa mga bagay na alam niya pagyayabungin ka niya. So guys, this is special gabay for the month of June 20 hanggang June 26 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!